Kilalanin natin ang mga Pilipino na nagbigay karangalan sa ating bansa sa pagkapanalo nila ng mga medalya sa Olympics. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Olympians na may Olympic Medals para sa Pilipinas. Teofilo Yldefonso, two bronze. Ang swimmer na si Teofilo Yldefonso ay naging unang Pilipino na nanalo ng medalya sa Olympics noong nineteen twenty-eight Summer Games sa Amsterdam, isang bronze sa two hundred meter breaststroke swimming event at ang unang Pilipino na magkamit ng magkasunod na mga medalya. Ito ay hindi lamang ang unang medalya ng Pilipinas, ito ay aktwal na ang unang Olympic medal mula sa Southeast Asia at ginawa niya ito muli sa Los Angeles edition ng Quadrennial Sports Meet noong nineteen thirty-two kung saan dala niya muli ang isang bronze para sa Pilipinas. Simeon Toribio, bronze. Si Simeon Toribio ay isang mahusay na high jumper mula sa lungsod ng Zamboanga at itinuturing ng marami bilang isa sa mga unang bayani ng Pilipinas sa Olympics. Sa kanyang kabataan, kinatawan ni Simeon ang bansa sa mga prestihiyosong edisyon ng Olympics noong nineteen twenty-eight, nineteen thirty-two at nineteen thirty-six. Sa nineteen twenty-eight Summer Olympics, siya ay nagtapos na ikaapat sa tatlumpu't limang kalahok. Pagkatapos sa kanyang pagkatalo sa kanyang unang Olympic debut, bumangon si Simeon sa nineteen thirty-two Los Angeles Olympics kung saan tumalon siya ng one point nine seven meter sa men's high jump event na nagbigay ng ikatlong bronze medal sa bansa sa nasabing laro. Matapos ang kanyang tagumpay sa nineteen thirty-two Games, si Simeon ay napili bilang tagapagdala ng bandila ng Pilipinas sa seremonya ng pagbubukas sa Berlin. Noong nineteen thirty, tinagurian siyang Asia's Greatest Athlete at tumanggap ng Helms World Trophy, ang tanging Pilipino na ginawaran ng parangal na ito. Matapos ang kanyang athletic career, si Simeon ay naging abogado at kinatawan ang lalawigan ng Bohol sa Parlamento ng Pilipinas mula nineteen forty-one hanggang nineteen fifty-three. Jose Villanueva, bronze. Isinilang sa Binondo, Maynila, si Jose Luis Villanueva ang unang Pilipino na umabot sa semifinals ng isang Olympic boxing tournament. Sa bantamweight division ng nineteen thirty-two Los Angeles Olympics, siya ay nanalo ng bronze medal. Miguel White, bronze. Ang Filipino-American distance track and field athlete na mula Legazpi, Albay na si Miguel S. White ay lumahok para sa Pilipinas sa four hundred meter hurdles sa nineteen thirty-six Summer Olympics na ginanap sa Berlin, Germany, kung saan siya ay nanalo ng bronze medal. Pagkatapos ng nineteen thirty-six Olympics, sumali si Miguel sa Philippine Army bilang tenyente sa fifty-second Infantry Regiment. Noong August nineteen forty-two, unang iniulat na siya ay missing in action, ngunit ito ay naging killed in action sa mga sumunod na ulat. Sinasabing siya ay napatay sa panahon ng unang pagtatangka ng mga Hapones na pumasok sa Pilipinas.
Leopoldo Serantes, bronze. Si Leopoldo Serantes ang nagtanghal ng pagbabalik ng bansa sa larangan ng Olympic boxing. Matapos maglingkod sa Philippine Army noong kanyang amateur years, sumubok siya sa Philippine Boxing Team noong nineteen eighties. Ang mas kahangahangang tagumpay ay ang kanyang laban sa nineteen eighty-eight Summer Olympics sa Seoul, kung saan nagdala si Leopoldo ng bronze medal na nagtapos sa twenty-four years na pagkakapuksa ng Pilipinas sa medalya sa boxing matapos labanan si Ivailo Marinov ng Bulgaria sa semifinals ng light flyweight division. Roel Velasco, bronze. Isinilang sa Bago, Negros Occidental, kinatawan ni Roel Velasco ang Pilipinas sa nineteen ninety-two Summer Olympics sa Barcelona, Spain, kung saan siya nagwagi ng bronze medal. Sa kasalukuyan siya naglilingkod sa Philippine Navy na may ranggong Petty Officer First Class habang nagtatrabaho rin bilang coach ng Philippine Boxing Team. Eumir Marcial, bronze. Sa ginanap na Tokyo twenty twenty Summer Olympics, nakuha ng Zamboanga native na si Eumir Marcial ang bronze medal para sa middleweight boxing. At sa twenty twenty-four Paris Olympics, sinubukan ni Eumir na mapataas pa ang kanyang pwesto, ngunit sa halip ay tinambakan siya ng unanimous decision. Halos hindi niya mapigilang umiyak matapos ang kanyang maagang pagtatapos sa Paris Olympics. Ganoon kasakit para kay Eumir na kailangan niyang iwanan ang kanyang pangarap na medalya matapos matalo sa kanyang unang laban sa men's eighty kilograms class laban kay Turabik Khabibulaev ng Uzbekistan. Sinabi ni Eumir na hindi pa ito ang wakas ng kanyang paglalakbay habang nagdidesisyon kung magiging professional boxer siya ng buong oras, habang magiging professional boxer siya full-time o bibigyan pa ng isa pang pagkakataon na ang Olympics sa twenty twenty-eight Los Angeles Games. Anthony Villanueva, silver. Anak ng nineteen thirty-two Olympic bantamweight bronze medalist na si Jose Luis Villanueva, nagsimula si Anthony sa boxing sa murang edad. Pinatunayan niyang higit pa siya kesa sa anino ng pangalan ng kanyang ama. Kilala bilang boy dahil sa kanyang mukhang bata. Dahil sa kanyang baby face, napili si Anthony sa Philippine National Team noong nineteen sixty-two matapos niyang manalo ng kanyang unang Philippine Amateur title na nagtulak sa kanya na makapasok sa nineteen sixty-four Summer Olympics sa Tokyo. Sa Olympics, natalo niya ang Soviet boxer na si Stanislav Stefashkin sa laban ng ginto ng medalya sa pamamagitan ng split decision na nagbigay ng Pilipinas sa kanilang unang silver medal sa mga laro. Onyok Velasco, silver. Hindi man nagtagal ang karera ni Onyok sa boxing, ay nagbigay karangalan naman siya sa bansa.
Taong nineteen ninety-four na makuha niya ang gold medal sa Asian Games at nasungkit ang silver medal sa nineteen ninety-six Atlanta Olympics mula sa sixty-four na taong paghihintay ng Pilipinas. Dahil na rin sa kawalan ng suporta mula sa gobyerno ay nagretiro si Onyok sa boxing at pinasok ang pag-aartista upang masuportahan ang pamilya. Makalipas ang mahigit dalawang dekada, naglabas ng saloobin si Onyok kung saan ay sinabi niya na halos nakalimutan na niya ang iba pang mga pledge. Para sa kanyang tagumpay sa nineteen ninety-six Summer Olympics, tumanggap siya ng mga pangako ng pinansyal at di pinansyal na insentibo. Nesthy Petecio, silver and bronze. Mula sa Santa Cruz, Davao del Sur, si Nesthy Petecio ang kauna-unahang Filipino female boxer na nag-uwi ng medalya mula sa Olympics nang parangalan siyang silver medalist sa Tokyo twenty twenty Olympics sa Women's Featherweight Final Competition noong August twenty twenty-one. At sa twenty twenty-four Summer Olympics na kasalukuyang ginaganap sa Paris, muli siyang sumalang sa laban. As of August five, twenty twenty-four, tiyak ng bronze medalist si Nesthy sa kanyang division. Carlo Paalam, silver. Sa pamamagitan ng suportang natanggap mula sa lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro, nagkamit ng unang gintong medalya si Carlo sa twenty thirteen Philippine Games o Batang Pinoy. Kalaunay pinalad siyang nakapasok sa pambansang koponan, kung saan ay lumaban siya sa ilang tournament sa loob at labas ng bansa. Umani ng papuri ang dati nangangalakal lamang ng basura dahil sa pagbibigay niya ng ikaapat na medalya para sa Pilipinas sa twenty twenty Olympic Games matapos niyang makuha ang silver medal sa men's flyweight boxing event. Ngunit ang redemption arc ni Carlo sa Olympic Games Paris twenty twenty-four ay natapos sa masakit na paraan matapos siyang matalo sa kanyang quarter-final bout laban kay Charlie Senior ng Australia sa pamamagitan ng narrow split decision noong August three. Aira Villegas, bronze. At sa kanyang Olympic debut sa twenty twenty-four Summer Olympics na kasalukuyang ginaganap sa Paris, nakatakdang makamit ng Pilipinas ang isa pang medalya matapos manalo si Aira laban kay Wassila Lkhadiri ng France sa quarterfinals. Si Aira ay layong dalhin ang kanyang unang paglahok sa Olympics patungo sa mas mataas na antas habang siya ay lumalaban para sa pwesto sa final at tiyak na silver medal sa Paris Games. Nakatiyak ng bronze medal, haharapin ni Aira ang Turkish na si Busenaz Cakiroglu sa semifinal round sa August seven Philippine time. Hidilyn Diaz, gold and silver. Gumawa ng kasaysayan ang pagkapanalo ng weightlifter na si Hidilyn Diaz sa twenty twenty Tokyo Olympics. Bukod sa ito ang unang pagkakataong nakasungkit ang Pilipinas ng gold medal sa Olympics, record-breaking din ang naitalang one hundred twenty-seven kilos na nabuhat ni Hidilyn sa weightlifting competition. Sa thirty-first Southeast Asian Games noong May twenty twenty-two ay nakuha naman niya ang kanyang pangalawang gintong medalya. Sa unang bahagi ng kanyang karera sa naturang sports ay tumanggap na si Hidilyn ng bronze medal sa two thousand seven SEA Games sa Thailand. Nakipaglaban din siya sa two thousand eight Summer Olympics kung saan siya ang pinakabatang competitor sa women's fifty-eight kilogram category.
Noong twenty sixteen Summer Olympics sa Rio de Janeiro ay nakuha naman ni Hidilyn ang silver medal sa women's fifty-three kilograms weight division. Siya ang unang Filipino na nanalo ng medalya sa non-boxing event mula noong nineteen sixty-three at nagtapos sa Pilipinas sa twenty-year Olympic medal drought. Carlos Yulo, two golds. Markado naman ang pangalan ng twenty-four-year-old artistic gymnast na si Carlos Yulo kung saan siya ay nagwagi ng gintong medalya sa Olympic Games twenty twenty-four sa events ng floor exercise at vault. Si Carlos ang unang Pilipino at unang lalaking gymnast mula sa Southeast Asia na nagtagumpay sa World Artistic Gymnastics Championships, kung saan siya ay nagkamit ng bronze sa floor exercise noong twenty eighteen at ginto noong twenty nineteen sa parehong event. Si Carlos ay dalawang beses ng Olympic champion, anim na beses ng medalist sa World Championships kung saan siya ay nanalo ng dalawang gold, dalawang silver at dalawang bronze, sampung beses na Asian champion at siyam na beses na SEA Games champion. Kilala siya sa kanyang maliit na height kumpara sa ibang male gymnast, sa kanyang pagiging mahusay sa pagpapakita ng form at sa kahirapan ng kanyang mga routines, lalo na sa floor exercise, vault at parallel bars.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!